Na-experience mo na ba yung bigla na lang silang bumalik? Yung isang taong iniwan ka, nilamig, at biglang nawala, ngayon bigla ulit nagpaparamdam? Maaaring simple lang, "Hey, kamusta ka na?" Pero alam mong hindi lang simpleng, kamusta yon. May tanong, may bitin, may alon ng emosyon sa likod ng bawat letra. At sa unang saglit, aaminin natin, may kilig. May halo ng gulat, tuwa, at takot. Kasi alam mong may sugat pa ring hindi lubusang naghihilom. Alam mong hindi lang ito tungkol sa text nila, kundi kung paano ito magpapayanig sa kapayapaan mong pinaghirapan mong buuin. Kaya ito ang totoo, hindi bawat pagbabalik ay dapat tanggapin. Hindi bawat mensahe ay nangangahulugang pagmamahal. Minsan, ito'y kaguluhan. Minsan, ito'y guilt. Minsan, sila'y naguguluhan. Pero ikaw ang babalikan para gumaan ang loob nila. Pero teka lang, saan ka sa kwento na to? Naghilom ka na ba? Or baka naman sinusubok ka lang ulit kung tatanggapin mo sila ng walang tanong, gaya ng dati? Ang tanong ngayon ay hindi kung mahal mo pa sila, kundi kung kaya mong igalang ang sarili mong katahimikan. Kasi sa mundong puno ng nostalgia at emosyon, mahalagang may disiplina tayong magtanong. Hindi para iwasan ang pagmamahal, kundi para protektahan ang sarili mula sa pagbabalik sa gulo na dati mo nang nilisan. Sa video na to, hindi lang natin tatalakayin ang damdamin. Mas lalalim tayo. Gagamit tayo ng mga tanong, hindi lang para sa kanila, kundi para sa'yo rin. Mga tanong na maglalantad kung totoo bang may pagbabago o isa lang itong pagbabalik sa dati mong pagkabasag. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Kaya simulan natin sa unang tanong. Simpleng salita, pero mabigat ang hatid. Ano bang gusto mo talaga sa pagbabalik mo? Maraming nagsasabi ng, "Namiss kita." Pero ang totoo, baka hindi ikaw ang namiss nila, kundi yung feeling ng pagiging importante. Baka hindi ikaw ang kailangan nila, kundi yung ginhawang dala mo noon sa buhay nilang magulo. Kaya bago ka magbigay muli, tanungin mo, gusto ba talaga nila ang ikaw ngayon? O gusto lang nilang muling takasan ang gulo ng mundo nila gamit ang presensya mo? At kung mag-aalinlangan sila sa sagot, kung pabulong o palusot ang sagot nila, tandaan mo, hindi mo obligasyon na sagutin ang hindi malinaw. Hindi mo kailangan ang kalituhan nila sa panahong nagsisimula ka ng lumakas. Ikalawang tanong na mas mahalaga pa, bakit ngayon? Oo, bakit nga ba ngayon? Anong meron? Bakit hindi noong araw na halos hindi ka makabangon sa sakit? Bakit hindi noong gabi na gusto mong mag-text pero pinigilan mo ang sarili mo?
Bakit ngayon kung kailan tahimik ka na at nagsisimula ng maging buo? Sa mundo ng emosyon, mahalaga ang timing. Kasi hindi lahat ng pagbabalik ay dahil sa pag-ibig. Minsan, dahil lang sa pagka-bored. O kaya may naalala sila. O baka na-reject lang sila ng bago nilang kausap. Mahirap marinig, pero kailangang ilantad ang katotohanan. Minsan, hindi ikaw ang gusto nila, kundi yung pakiramdam ng tinatanggap. Kaya kapag tinanong mo kung bakit ngayon, makikita mo kung may lalim ang pagbabalik. O isa lang itong muling pag-ikot ng manipis na dahilan. Ngayon baka may kumurot sa dibdib mo habang naririnig mo to. Normal yan. Hindi madaling magtanong kapag gusto mong maniwala na totoo ang pagbabalik. Pero tandaan mo, ang mga tanong ay hindi hadlang sa pag-ibig. Protekta ito sa sarili mong kapayapaan. Kasi hindi tayo nabubuhay para lang mahalin. Nabubuhay tayo para igalang ang sarili nating katahimikan. Ang katahimikan mo ngayon, yung uri ng tahimik na walang guilt, walang tanong, walang hinahanap, ay hindi bagay na ibabasura mo lang kapalit ng isang kamusta ka mula sa taong minsang binalewala ang boses mo. Kaya kung totoo silang nagbago, dapat kayanin nilang sagutin ang mga tanong mo. Hindi dahil gusto mong saktan sila, kundi dahil gusto mong igalang ang sarili mo. Kung hindi nila kayang sagutin ang simpleng ano ba ang gusto mo o bakit ngayon, paano pa nila kayang harapin ang mas malalalim na pagsubok ng totoong relasyon? Ito ang panahon para hindi ka lang basta maramdaman. Panahon para marinig mo ang sarili mong boses. Hindi lang yung gusto nilang sabihin, kundi yung kailangan mong tanungin. Kasi sa dulo, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang yung pagyakap sa isa't isa. Ito yung kakayaning humarap sa katotohanan. Kahit masakit. Kahit hindi komportable. Kasi sa gulo ng mundo, ang tunay na pag-ibig ay hindi mahina. Matapang yan. At kung hindi nila kayang sagutin ang tanong mo, baka hindi pagmamahal ang dala nila. Baka takot lang yan sa pagiging mag-isa. At kung takot lang yan, tandaan mong hindi ka ginawa para maging lunas sa trauma ng ibang tao. Hindi mo tungkulin na ayusin ang pagkabasag nila kapalit ng katahimikan mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang dalawang pinakaimportanteng tanong, kung ano ba ang gusto nila at bakit ngayon sila bumalik, handa na tayong lumalim pa. Dahil hindi lang tanong ang kailangan mong malaman, kundi kung kaya ba nilang panindigan ang mga sagot nila. Ito ang isa sa pinakamahirap pero pinakamakapangyarihang tanong. Saan dito ang responsibilidad mo? Hindi ito tanong ng galit. Hindi ito tanong ng panunumbat. Isa itong tanong ng paglilinaw. Kasi totoo naman, madaling magsabi ng sorry, pero mahirap yakapin ang buong bigat ng naging pagkukulang. At kung pagbabalik lang nila ay para magsabing miss na kita, pero walang linaw kung paano sila naging parte ng sakit, wala ring saysay ang mga salita nila.
Kaya itanong mo, inaako ba nila ang ginawa nila? O nilulusutan lang nila ito gamit ang mga salitang magaan pakinggan pero walang laman? Kapag ang isang tao ay handang managot sa nakaraan nila, hindi para lang patawarin sila agad, kundi dahil naiintindihan nilang may pinsalang naidulot sila, iyon ang unang senyales ng tunay na pagbabago. Iyon ang pundasyon ng pagbangon muli. Pero kung iwas sila sa usapan, kung sinasabi nilang pareho naman tayong may pagkukulang, kahit alam mong hindi pantay ang nangyari, kung paulit-ulit nilang binubura ang bigat ng ginawa nila, tandaan mo, hindi mo responsibilidad na turuan silang maging accountable. Hindi mo trabaho ang maging therapist ng taong ayaw magsalamin sa sarili nilang pagkasira. Dahil ang pagmamahal na walang pananagutan ay kasinungalingan lang na maganda ang pagkakapresenta. Susunod, ito naman ang tanong na minsan, hindi sinasabi pero nararamdaman ng katawan. Anong nararamdaman ko kapag kasama kita? Tahimik ba ang dibdib mo? O parang laging may kaba? Kalma ba ang isipan mo kapag nakikita mo silang nagte-text? O parang nagkakagulo ulit ang mundo mo? Hindi nagsisinungaling ang katawan. Hindi man siya marunong magsalita gaya ng utak, pero marunong siyang magsignal kung ligtas ka o hindi. Minsan, akala natin, kinakabahan lang tayo sa tuwa. Pero sa totoo lang, baka ginigising ng katawan mo ang mga lumang trauma na gusto mo nang kalimutan. Kaya mahalagang tanungin mo ang sarili mo. Kapag bumalik siya sa buhay ko, lumalalim ba ang paghinga ko o parang palaging may iniintinding mabigat? Kasi kahit gaano pa kalambing ang boses ng nakaraan, kung ang presensya nila'y nagdadala ng pagod sa puso mo, baka hindi pagmamahal ang dala nila, baka gulo lang uli. Sunod, isang tanong na madalas nating iwasan pero dapat tapat nating harapin. Ang sarili ko ba ngayon ay pareho pa rin ng sarili ko noon na tumanggap sa kanya? Ito ang klase ng tanong na hindi mo agad masasagot. Kasi hindi ito tungkol sa kanila, tungkol ito sa'yo. Sa ikaw na ngayon. Sa ikaw na naghilom, natuto, at piniling huwag maging pareho ng ikaw na dating nagmamakaawa. Kung ang tao sa harap mo ngayon ay pareho pa rin ng taong nakasakit sa'yo noon, pero ikaw ay isa ng taong may mas mataas na pamantayan sa sarili. Handa ka bang ibaba ulit ang mga iyon? Kapalit ng panandaliang saya? Baka iniwan ka nila noong hindi mo pa alam ang halaga mo. Pero ngayon, alam mo na. Tanungin mo ang sarili mo. Kung ikaw ngayon ang nakilala nila noon, tatanggapin mo ba sila sa buhay mo? Kung ang sagot ay hindi, anong dahilan mo para bumalik ka sa dati mong hakbang? Pagmamahal ba talaga yon? O takot lang muling mapag-isa?
Kasi minsan, hindi naman talaga sila ang gusto nating balikan. Minsan, gusto lang nating balikan ang sarili nating lumang bersyon, yung masaya pero bulag. Yung puno ng kilig pero walang boundaries. Pero yun ba talaga ang gusto mo ngayon? Yung ikaw na buo at tahimik na kahit mag-isa? Alalahanin mo, ang paglago ay hindi laging masaya. Pero ito ang tanging daan patungo sa tunay na kapayapaan. Kaya kung ang pagbabalik nila ay nangangahulugan ng pagtalikod mo sa sarili mong pag-unlad, baka hindi ito tunay na pagmamahal. Baka ito'y isa na namang anyo ng panghihina. At sa panahong ito, hindi ka na pwedeng bumalik sa dati mo dahil pinaghirapan mo na ang ikaw ngayon. Kaya sa bawat tanong, tandaan. Ito'y hindi para mapahiya sila, kundi para makita mo kung sino ang talagang handang magsimula ng totoo. Hindi lahat ng kumakatok ay dapat pagbuksan. At hindi lahat ng pagbabalik ay dapat ituring na himala. Baka pagsubok lang ulit ito sa kung hanggang saan mo kayang igalang ang sarili mong katahimikan. Ngayon may ilang tanong pa tayong kailangang iharap. Hindi para lang sa kanila, kundi para sa huling yugto ng desisyong ito. Dahil hindi lang ito usaping puso, ito'y usaping prinsipyo, paghilom, at karapat-dapat na respeto. Kapag narinig mo ang boses nila ulit, kapag nakita mo ang pangalan nila sa screen mo, bumabalik lahat, di ba? Lahat ng alaala, lahat ng pangarap, pati yung sakit na pilit mong inilibing sa katahimikan. Kaya bago ka magdesisyong pakinggan sila muli, bago mo isuko ang katahimikan mong pinaghirapan, may dalawang tanong ka pang kailangang itanong. Dalawang tanong na hindi lang maglilinaw ng sitwasyon, kundi magpapaalala kung bakit ka lumayo sa una pa lang. Ang pang-anim, anong ginagawa mo ngayon para ayusin ang nasira mo noon? Mahalaga ang tanong na to dahil sinasala nito ang pagkakaiba ng pagsisisi at aksyon. Marami ang marunong magsabi ng, nagbago na ako. Pero iilan lang ang talagang gumagawa ng hakbang para patunayan ito. Gusto mo ba ng taong marunong lang magsalita? O yung marunong din magsumikap? Pag sinabi nilang nagbago sila, tanungin mo, paano? Anong ginawa mo? Sino ka ngayon na hindi ikaw noon? Dahil kung babalik sila nang walang dalang ebidensya ng pagbabago, walang konsistenteng aksyon, walang effort, walang kahit anong ginawa para linisin ang sarili nilang gulo, baka hindi sila nagbago. Baka gusto lang nilang burahin ang nakaraan gamit ang bagong script, pero hindi sila handang sumulat ng bagong kwento. Ang totoong pagbabago ay hindi announcement. Hindi ito caption sa social media. Ang tunay na pagbabago ay tahimik, pero halata. Hindi nila kailangang sabihing, nagbago na ako. Kita ito sa disiplina, sa respeto, sa pagtrato nila sa'yo, at sa sarili nila. Kung wala silang ginagawa ngayon, ngayon na gusto ka nilang balikan, paano ka makakasigurong may ginagawa silang tama bukas, kapag nakuha ka na nila uli? Kaya huwag kang mahulog sa salitang maganda lang pakinggan.
Hanapin mo ang ebidensyang nararamdaman. Ang mga taong totoo ay hindi takot magpakita ng effort. Hindi sila tamad kapag mahal ka nila. Dahil ang tunay na pag-ibig ay laging handang magtrabaho para magpatuloy. At sa ngayon, sa huling tanong, gusto kong huminga ka ng malalim. Dahil ito ang tanong na pinakamatapang. Ito ang tanong na hindi lahat kayang sagutin, pero ikaw, handa ka nang tanungin ito. Kung hindi na kita kailanman muling tanggapin, tatanggapin mo ba iyon na may respeto? Oo. Paano sila tutugon kung hindi mo sila pinayagang bumalik? Makikita mo kung totoo silang nagbago, o kung ang gusto lang talaga nila ay makuha muli ang gusto nila, sa paraang komportable para sa kanila. Kapag sinabi mong hindi na ako babalik, at sumama ang loob nila, nanisi sila, o binigyan ka ng guilt trip, ibig sabihin, hindi pagmamahal ang dala nila, kundi control, kundi entitlement. Kasi kung tunay silang nagbago, igagalang nila kahit ang desisyong hindi na sila piliin. Dahil ang respeto, kahit masakit, ay nananatili kung may tunay na pagmamahal. Dito mo makikita kung sino ang para sa iyo at sino ang para sa sarili lang nila. Ang taong tunay na nagbago ay kayang tanggapin na hindi na sila bahagi ng buhay mo. Masakit man, pero igagalang nila ang hangganan mo. Dahil hindi ka nila gusto dahil sa kung anong makukuha nila sa'yo, gusto ka nila kahit hindi na nila makuha ulit ang dati. At ikaw, kapag narinig mo ang sagot nila, kapag nakita mo ang totoo nilang intensyon, tanungin mo ulit ang sarili mo. Karapat-dapat ba silang ibalik sa buhay mong pinaghirapan mong ayusin? Ang katahimikan mo ngayon ay hindi lang pahinga. Isa itong pruweba na kahit nasaktan ka, hindi ka bumagsak. Isa itong paalala na kaya mong lumaya mula sa kahit anong sumira sa'yo noon. Walang masama sa pagmamahal. Pero may masama sa pagbalik sa taong walang balak panindigan ang sarili nilang sugat. Kaya kapag bumalik sila, huwag kang matakot magtanong. Dahil ang mga tanong na ito, oo, matapang sila. Pero mas matapang ka. Dahil pinili mong protektahan ang sarili mo. Pinili mong hindi na lang tumanggap, kundi pumili. Hindi lahat ng nagsisisi ay nagbago. Hindi lahat ng nagbabalik ay may dalang pag-ibig. Minsan, dala lang nila ay pagkalito. At ikaw ang gagawing solusyon sa gulo nilang sila rin ang may gawa. Pero hindi ka na ngayon katulad ng dati. Ngayon, kaya mo nang humarap sa nakaraan mo ng mata sa mata. Hindi para balikan ito, kundi para igalang ang sarili mong paglaya. Kaya ngayon kung narito ka pa, gusto kong malaman mo to, hindi ka mahina dahil nagdududa ka. Hindi ka mapait dahil nagtatanong ka. At hindi mo kailangang tanggapin muli ang taong pinili kang iwanan, kahit pa gusto mo pa rin sila. Totoong pagmamahal ang nagbibigay ng kalayaan. At kung hindi nila kayang tanggapin ang hindi, hindi pagmamahal ang dala nila.
Isa lang silang patunay na hindi mo kailangan ang sinumang hindi kayang pahalagahan ang kapayapaan mong pinaghirapan. Sa huli, hindi sila ang tanong. Ikaw, ikaw ang tanong. Ikaw ang sagot. Ikaw ang may desisyon. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, tahimik, totoo. Handa ba akong ibalik ang taong minsan akong binasag? At kung ang katahimikan mo ang tanging sagot, malinaw na ang sagot ay hindi na. Kung umabot ka rito, malamang may taong bumalik sa buhay mo. O baka may darating pa lang. Alinman sa dalawa, naway ang pitong tanong na ito'y magsilbing sandata mo. Hindi para ipagtulakan sila palayo, kundi para ipagtanggol ang sarili mong katahimikan. Kung nakatulong ito sa'yo, i-share mo sa comments ang nararamdaman mo. Kung may natutunan ka, i-like mo ang video at huwag kalimutang mag-subscribe. Dito, hindi lang puso ang pinapakinggan, pati isip, pati prinsipyo, at higit sa lahat, ang katahimikang pinili mong ipaglaban. At tandaan mo ito, ang mga tao'y maaaring magbago, oo. Pero hindi mo tungkuling hintayin silang magbago para lang mapatunayan mong karapat-dapat kang piliin. Pinili mo na ang sarili mo, at yon ang pinakatamang desisyong ginawa mo. Ikaw ang tanong, ikaw ang sagot, at sa katahimikan mo, naroon ang tunay na lakas.